Hello mga kalods! Good morning, good morning po sa ating lahat. Lalo-lalo na po sa ating mga viewers. Kung bago pa po kayo sa aking channel, eh, welcome po sa ating uh, welcome po sa aking channel. At ngayon pong araw na to, eh, samahan niyo po akong gumawa ng maglalatik costume. D I Y maglalatik costume. Huwag na po natin patagalin. Umpisahan na po natin. Let's go! Ayan, okay na nga mga kalods.
Na.
Natapos na ang ating uh, maglalatik costume.
Alas siyete na pa.
Oh. Salamat po mga kalods. Natapos na po tayo sa paggawa ng maglalatik costume. Uh, uh, i-subscribe po ninyo ang aking channel para updated po kayo sa susunod kong video. Salamat!